Isa akong mandirigma. Ang pangalan ko ay Jack Placido. Isang periodista ng isang sikat na pahayagan sa Maynila. Ngunit sa di alam ng karamihan, ako rin si Diegong Kidlat, ang pinakamabilis na Pilipino sa buong mundo. Ngayong araw na ito ay ilalahad ko sa inyo ang isang pagtutuos na di niyo makakalimutan. Ito ay nang makatanggap ako ng balita mula sa nakatataas ng tungkol sa isang nakababahalang nilalang. Kaya nga ito ay aking inimbestigahan bilang isang mamamahayag. Subalit di ko inaasahan na dadalhin ako ng pag-iimbestigang ito sa dulo ng aking kakayanan. Kailangan ko ang tulong niya. Si Dr. Bonifacio, ang pinakamatalinong Pilipino na eksperto sa maraming larangan ng siyensya at pagsasaliksik. Hindi na iba sa kanya ang mga bagay na ito. Mga bagay na dala ng kababalaghan. Si Zuma ang anak ni Kukulkan. Parang isang masamang panaginip ang hinantungan ng pagsasaliksik ng doktor sa ilang nakakahuyan. Noong unang panahon, nakasagupa na ni Bernardo Carpio ang nilalang na ito. Di nagtagal ay nadaig ng lakas ni Bernardo ang lakas ni Zuma. At upang di na muling makapapinsala, inilubog niya ito sa lupa kasama ang templo ng kalaban. Subalit dahil sa mapapinsalang pagtotroso ay muling lumitaw ang templong ito sa pagkakabaon. Handa muling manira at gumanti.
Subalit si Dr. Bonifacio ay hindi rin pangkaraniwang nilalang. Hindi rin alam ng karamihan. Siya rin si Mechoro, ang alagad. At ito ang araw ng kanilang pagtutuos.